Hello mga guys. Habang tumatagal, mas lalong dumadami talaga yung mga bunga. At hinog na hinog. Kaya nakakatuwa talaga oh. Ang babababal nila oh. <laughs> Tingnan nyo mga guys. Tingnan natin. Tingnan oh. Kakatuwa sila. Nakakatuwa oh. Ito oh. Ganda oh. Ito malaki. Parang gusto ko itong pitasin. Malaki. Only pitas. Ito rin oh. Aabot na isang ano na lang oh, sa lupa na. Oh. Iskulyot. Laki na. <laughs> Kaya, ano guys oh. Malaki. Ano yun? Ayan. Kasing laki ng mukha ko. Ayan oh. Yung mga ganito oh. Ay, nakakatuwa. Pag nagpupunta talaga ako dito, nawawala yung stress. Nakakaanong magmasdan. Magmula doon. Ito. Hanggang doon. Ang dami. Sik, liglig. Ang bunga. Kaya, ito. Abot, abot lang. Abot lang ng kamay. Karamihan na, hinog. Kung naglalaglagan na nga yung iba, oh. Nakaka-amaze. Ganito, Ninong. Nakakatuwang umupo dito. Uminom ng kape. Gusto yung kape ko. May instant coffee. Ito guys. Yan mga guys. Gusto nyo pumunta? Punta kayo dito sa farm ng Rabinovich. Di ba mga diskarteng malupit talaga oh. Hanggang doon. Farm, ano, may mga taong nagpupunta para doon naman sa mga gulay, prutas.
Masarap uminom ng kape sa silong nito. Nakakakita ka ng mga pomelo, di ba? Para siyang ano, para siyang sa akin, para siyang maliit na ano, paraiso ba <laughs> ng mga prutas. Alam mo yung mga bata, yung nananaginip ka noon na sa lahat na may puno, may bunga. Yan, dilaw-dilaw. Sana magkaroon ako nito sa Pilipinas. Sarap mangarap. Pero dapat pag pangarap, ginagawa. Guys, oh. Dito. Dito yung mga ano. Ngayon, dito naman tayo sa, papasok naman tayo sa maliit na tindahan pang negosyo. Diba? Dito, yung mga ani nila, binibenta rin nila dito, diba? Ito ang saging. Nandito ang kalabasa. Nandito ang repolyo. Oh, may mga mansanas naman, may prutas. Oh. Hanggang dun sa ilalim. Ayoko lang makita yung si Lolo kasi siguradong mamumula ang aking mata. Ang ano, ayan, ito mamaya, kukuha ako nito. Ito, kuha ko niyan ng prutas. Kuha din ako niyan. Konti. May repolyo dito na violet, mga guys. O, di ba? Kaya, ano, dito lang. Mamaya ako kukuha. Masyado pang maaga. Ito, masarap to parang ginseng. Masarap to sa chicken, oh, chicken sauce. Ito, masarap din to. Kukuha ko niyan mamaya. Oh, yan oh. Fresh. Fresh from the fruit yung ginagawa niyang meats, guys. Kaya kung gusto mo ng fresh from the fruits, dito sa farm ng Rabinowitz. Kaya relax lang. Ayan, dami nang tapusin. Ito. Ito. Tuyot. Lucban. Mas masarap to.
Punta tayo dun sa farm. Nakaabang ako eh. Wala nang mangga. Skoriot. Oh, ito skoriot, baby. Wala. Nandoon yung ano. Punta tayo doon sa, ito nung mangga, tapos na yung mangga, oh. Bilisan natin habang hindi pa tayo nakikita. Gusto ko to. Kukuha ko ng pantanim ko nito. Tatanim ko doon. Mahilig kasi ako sa halaman na to. Ang maganda. Tanim natin doon, guys. Sa bahay. Ito naman, ang kanyang